Ayun, si Asyong ay maliligo muna, Asyong. Ayan o. Gusto niya maligo lang oh. Mainit kasi nga ang panahon, mga kalups. <clears throat> Ayan oh. Okay lang sa kanyang magligo. Magligo. Ano? Yung mukha mo, yung face mo. Ang buto ni Asyong.
Tahimik ka, tahimik ka, isang asma.
Hmm. <laughs>
Dapat linisan din niya yung kanyang kulungan. Kita mo, hindi tayo nakakuha ng matitirang mga
Ah, nahulog sa buto si Asyong. <laughs>
nalimutan ko.
Hawak mo na sa water.
Ano, gagaling ko sana.
<laughs> Ah! Mabasa si Asyong. Nakakapanibago ka, Asyong. Pag si Spike ang nililiguan ko. <laughs> Hirap na hirap ako magligo, Asyong. Buti behave ka. Si Spike, makulit pag nililiguan. Tayo na. Nguso. Ganun. Yan. Ganyan ka lang. Massage konti. Paa. Haba ng kuko mo. Yan, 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 yan. <laughs> Wala akong mapwestuhan ng camera. Kaya dyan na lang. Sarap, Syong. <laughs> Diyan ka lang. Itong konti. Diyan ka lang. Ibig sabihin nilalamig ka na agad. Init-init nga, di ba?
Dito ipod. Hindi kagaya ni Spike. Ang hirap liguan, ang laki-laki, ang likot-likot sa CR. Mamaya ka maganyan. <laughs> Ipod ikaw. Malamig na si Asyong? Ah. Wait lang. Ha! Diyan kita pupunasan. Malikot. Yo, yo. Huwag malikot. May Belgian ako sa bahay. Kung nakita nyo naman yung dating post ko si Spike. <coughs> Ito si Asyong is bigay lang sa amin. Paa, paa. Ano, okay ka na? Wait lang, wait lang. Tanggalin muna natin ito. Patutuyo natin. Yan. Oh, okay ka na? Hmm? Okay na? Teeth. Wow. Lilinisin natin tainga. Maya. Tsaka lang. Malikot.